Karla Estrada, may malaking utang di umano sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Nakaraan lamang ay nagbigay si Kathryn Bernardo ng isang mahabang mensahe para nga sa kanyang mga fans na kung saan kinukumpirma dito ang hiwalayan nila ng kanyang longtime boyfriend na si Daniel Padilla. Ayon pa nga kay Kathryn Bernardo, halos 21 years na siya sa showbiz. At ang kalahati nito ay kasama ang kanyang boyfriend na si Daniel Padilla na minahal niya kahit sa likod ng kamera. At kahit anong gawin umano nilang pag-aayos, hinding-hindi na sila makakabalik pa sa dati. Hindi raw patas para sa kanilang mga fans na magpanggap sila na ayos pa. Kaya naman, napagpasyahan nga nilang tapusin na ang lahat-lahat. At sa isang latest episode nga ng Showbiz Now Na, sinabi nga dito ni Cristy Fermin na inaayos na raw umano ng Kathniel ang hatian sa mga negosyo na kung saan sila ay magkasosyo. Sa tagal nga ng love team ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, marami-rami na rin ang mga negosyo na kanilang tinayo na magkasama. Ayon pa nga kay Cristy Fermin, na inaayos na umano ng kanya-kanyang abogado ni Kathryn at Daniel ang sistema na paghahati nila ng kani-kanilang negosyo.
Sa ngayon pong mga panahong ito ay nag-uusap na po ang mga abogado ng dalawang kampo.
Para sa mga abogado?
Kasi nga po, marami pong negosyo na magkasosyo si Daniel at saka si Kathryn. Marami pong business na sila ay sangkot, di ba? So ngayon, ang nangyayari, yung abogado ni Kathryn at ni Daniel, inaano na ngayon yung halaga ng mga ipinuhunan nila sa kani-kanyang negosyo.
Ininvest nila. Oo.
Samantala, usap-usapan naman ngayon sa social media ang pagkakaroon di umano ng malaking utang ni Karla Estrada sa pamilya ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo. Sa bagong programa ng veteran columnist na si Cristy Fermin na in-upload sa kanilang YouTube channel na Showbiz Now Na, ibinahagi nga ni Cristy Fermin na marami umanong lumabas na balita na kung saan sinasabing may malaking utang umano si Karla Estrada sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Narito nga ang nasabing pahayag ni Cristy Fermin. Aniya, may lumutang na kwento na di umano may utang itong si Karla Estrada sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Lumaki ng lumaki ang mga kwento hanggang sa kumakalat na rin ngayon na di umano may mga inuutangang kaibigan si Karla Estrada. 2 milyon, 3 milyon. Kaya nga sabi ng iba, ay, kaya siguro nangungutang to sa iba para pambayad sa pamilya ni Kathryn. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin naglalabas ng pahayag si Karla Estrada tungkol sa mga kumakalat na balita na di umano'y may malaki itong pagkakautang sa pamilya nga ni Kathryn Bernardo.